Kung naghahanap ka ng isang paraan na nagpapahusay sa iyong kalusugan, nagdi-detoxify mula sa loob at nagpapabata ng iyong hitsura, kung gayon, ang Fohepta ang eksaktong kailangan mo. Ang isang kahon ng Fohepta Milk ay naglalaman lamang ng four hundred gramo, ngunit synthesized mula sa hanggang fifty bihirang natural na sangkap. Pagkatapos ng labing limang minuto ng pagkonsumo, nagsisimula ng magka-epekto ang gatas. Nagdi-detoxify at nagpapababa ng antas ng enzymes sa atay. Pagkatapos ng isang araw, nagbibigay ito ng mga mahahalagang nutrisyon sa katawan tulad ng mga bitamina B, C at E at mga amino acids na tumutulong sa atay na mag-regenerate ng mga nasirang selula. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng dalawang baso bawat araw, ang atay ay magiging ganap na nag-detoxify at makakabawi ng hanggang ninety percent na nagpapabuti sa mga metabolic na proseso ng katawan. Ang mga pasyente ay gagaling na parang hindi nila naranasan ang sakit. Ang patuloy na paggamit ng Fohepta ay nagpapalakas sa resistensya ng atay na nag-iwas sa mga posibleng sakit sa atay sa hinaharap.